Hello mga kanitizens! Welcome to my YouTube channel! Ang video na ito ay magluluto naman tayo na tiyak magugustuhan nyo. Lakas maka-extra rice ng ganitong luto sa manok. Tara, samahan nyo ako. Ito ang mga sangkap na gagamitin natin. Bago pala tayo magsimula guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, share, like, at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video. Let's go mga kanitizen! Ayan na guys, ready to eat. Niluto ko pala ito para sa 2 to 3 person lang. Yun lang po. Thank you for watching. God bless.